Welcome to Inday's Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N3.
Jude-san, yoroshiku onegaishimasu. Maaari po kayong mag-unmute.
はい、こんばんは、先生。よろしくお願いします。
Konbanwa. Yoroshiku onegaishimasu. At huwag niyo po akong tatawagin na? Na? <laughs> Ano po ang dapat niyong itawag sa akin?
Sensei Inday.
Sensei jaya. So desu.
Ha?
Inday-san, Inday or Inday-san, Ate Inday.
Inday sa Inday.
Wag lang pong sensei, okay?
Ate Inday.
<laughs> Nape-pressure po.
Ate Inday.
Hai, yoroshiku onegaishimasu.
ごめんなさい。よ
Eh, Jude-san, hindi niyo po first time po, di ba po?
ろしくお願いします。
First time niyo po ba mag...
2 回。
2回目ですよね。あ、で、hindi ko na po kailangan mag-explain ng rules?
2 回2回。はい。あと、
Hmm?
ちょっと忘れた。
Masarita. Pero nakita niyo po yung ano, yung flow po namin ni Akiro-san?
Ate Inday. はい、そうです。
Anna kanji desu. Ganun lang po yun. Hay, so, kayang-kaya niyo po yan. Go po tayo.
で、漢字のちょっとわからないとき、ちょっと教えてもらう。
大丈夫、大丈夫。
お願いします。
あと上に書いてあるし、大丈夫よ。
花粉症。
Hai, ano pong 花粉症?
Parang allergy sa ano? Pag allergy ka sa tawag nito? Parang allergy, pollen allergy?
So desu. Pag sinabi pong 花粉症, pollen allergy. Yung tinatawag pong pollen, di pa po yung, alam natin po yung ano, yung bulaklak po meron pong ano, parang maliliit.
Naglalagasan?
Ano po yan? Ano po yan?
Parang naglalagas yung mga maliliit na ano sa bulaklak.
Yung sa loob po, ano po? Hay. Yung po yung pollen. Kafun po ang tawag po nandito sa Japan. So, para po mas mga image po natin, i-search po natin at ipakita po natin ang drawing po.
Okay.
Ano po? Hay. Kung nakikita nyo po ito, ito na lang dito sa baba. At medyo, ano, nakikita nyo po to, ang dami pong lumalabas na ano, maliliit na pollen. Yan po yung pollen. Ay, tapos masisinghot po natin yan. Tapos tulad ko po, meron po akong allergy sa pollen. So, hatching po ako na ng hatching. Minsan naman po umuubo na. Minsan parang may lagnat na. Ay, parang trangkaso na po yung ano, nararamdaman.
Mm.
Kaya hate na hate ko na po ang ano. Dati favorite ko pong season is primavera, haru, spring po ano. Pero ngayon hate na hate ko na siya kasi nahihirapan si Inday. <laughs> Laging umiiyak. <laughs> Hai. では、次行きましょう。
花粉症になる。
はい。花粉症になる。
花粉症に、花粉症になる。
はい。
Magkakaroon ng pollen allergy.
はい。Magkakaroon ng pollen allergy. はい。So, next po natin.
Ugay?
はい。うがい。Narinig niyo na po.
Ugay.
手洗いとうがいをしましょう。Kapag dumating, pag
Kailangan magmumog ng tubig, gano'n?
Opo, opo. Mumog po. <laughs> Ugay means mumog. Gargarage po kung sa English.
Mumog.
Opo.
Mm.
Hi. So, pag sinabi pong,
Ugay, usuro.
hi. Tagalog?
Igar, magmumog.
Hi, so des.
Magmumog.
Magmumog. うがいをする、magmumog. はい。どんどん行きましょ
Nauso.
う。治す。Ano po yung naos dito?
Pag nauso, parang magpapagaling.
Hay, magpagaling po. Ano po? So, meron po tayong tinatawag, gomen, kore janai. Meron po tayong naos na ganito. Naos. Ito po yung kaninang lumabas. It means po, magpagaling. Pwede po yung sugat, pwede po yung sakit, gumaling po. Ano po, parte po ng katawan. Ngayon, meron naman po tayong naos na ganito isulat. Ano po, ito po nasa baba.
Ano po yun? Ano?
Hmm?
Yung, sige, sige Ate Inday, explain mo muna.
Hi. Dito po sa taas po, pagpagaling ng katawan, ng nararamdaman, ng mga sugat or sakit po. Ano po? Dito naman po sa baba po, pag sinabi pong naos, ay pag-ayos ng mga bagay. Sa mga bagay po siya.
Mm.
Ito po sa tao. Sa feeling, kapag nasaktan yung feeling nyo, pwede natin i-cure. Pero yung oras lang ang pwede mag-cure. <laughs> Ano po? Hai, jikan shika naosemasen. 心の痛みは、心の傷は時間しか治せません。はい。So, pag mga nararamdaman sa physical, sa tao, naos po. Ano po, pagpapagaling. Hay, sa baba po, sa mga gamit. Kagamitan po siya ginagamit.
Yan, mga to.
Hay. So nan desu. では、続きいきましょう。
Kiga o nauso.
Hay,
Kiga is, ano? Diba? Kiga is parang
So?
Kiga. Sugat?
So des. So pag sinabi pong kega o naosu, ano po siya? Magpagaling ng?
Magaling. Sugat.
So des, magpagaling ng sugat. Hay. Ah. Kung meron po tayong kega, meron naman po tayong
Ki, ah?
Maliit?
Ano yun? Maliit, sinsi. Ah, tinday.
Daijoubu, daijoubu.
Di ba su? Ki, kigo?
Kizu.
Kizu.
Hai.
Kizu.
Hai. Ano po ang kizu?
Kizu is means gas-gas, ganon, scratch.
Pwede rin po. Pero, dahil katawan yung pinag-uusapan po natin, parehas po siya.
Sugat.
So des.
Sugat.
Kega to kizu desu ne.
Meron siyang sugat.
Hai, kega to kizu, parehas po sila. Sugat po. Ano po?
Kizu.
Hai. So guys, tingnan po natin kung ano po ang pagkakaiba ng kega at kizu. Kega to kizu no chigai desu ne. Hai. Basahin ko lang po. 怪我は外的な力で身体の組織が、負傷を受けた状態の、pag sinabi daw po ng kega, yung nasa labas, yung katawan po natin, ano po, sa panglabas po yung nasugatan. Hay, kizu, hay, kizu sou wa, 皮膚が切れて、外部に、露出している。
Sugatan.
Yung kega po, di ba po sa labas po siya ng katawan, yung sugat po, ano po. Ngayon, pag sinabi pong kizu, na ano po siya, nakat.
Right.
Nakat po. Tapos, from sa loob po, may lumalabas na pong dugo na marami. Nakikita po yung laman ng kaunti. Yun po yung kizu. Yun daw po yung pagkakaiba po nila.
Kizu.
Hay. Pero, pag native Japanese po, kizu or kega, parehas po nila yan ginagamit. Parehas lang sa kanila ang level nun. Hay. Pero kung pag-aaralan po natin yung kada salita, yun po yung pagkakaiba nila. Pag sinabi pong kega, yung pong ano, hindi masyado malalim na sugat. Pag sinabi naman pong kizu, yun na po yung nakat, yung nasa loob po, pati po sa loob po na injury. Yun daw po ang pagkakaiba ng kega at kizu.
Mm.
Hay, ang galing ni AI. <laughs> Hay, so next po tayo.
Tino, kizu. Ah, na, parang nakat yung daliri.
Daliri, それは指かな。
Ah, te, tino. Ang parang ano, parang palad.
Kamay. Opo.
Ah, kamay.
So, pag sinabi pong tenokizu, sugat sa kamay, at alam na natin na nahiwa siya.
Nahiwa.
Kasi alam na natin kung anong pagkakaiba ng kega at ng kizu.
Mm.
So, ngayon, sabi niya, tenokizu. So, alam natin na nahiwa ang kamay ng tao. Ano po?
Tin.
Hay, pero sa Tagalog, dahil ang mga native Japanese po, parehas po siyang ginagamit as sugat, kaya mas natural way pong i-translate na sugat sa kamay.
Hay.
Hay.
Sagot, sagot.
Hay. Go po tayo.
Yakido.
Hay, yakedo desu ne.
Yakido means paso. Napaso.
Paso. Hay. Dewa?
Yakido suru.
Tagalog?
Sa Tagalog po is mapaso.
So desu. Yakedo suru, mapaso. Go lang po tayo.
Daishi ba yan? Ah, taishi takuto ganai.
Taishita koto ga nai. Nakarinig na po kayo nun?
Taishi. Ah, hindi pa, hindi pa tinday. Shite kudasai.
Daijoubu, daijoubu.
Hindi naman, hindi naman malala.
Hindi naman malala. Hay. Kasi pag sinabi...
Taishita koto.
Dozo, dozo. Ano po yun?
Sige po.
<laughs> Ay, gumini. Pag sinabi po taishita koto ga nai, hindi naman malala. Kasi yung taishita koto, taishita, malaking bagay. Koto, ba, pangyayari po. Ano po? So, malaking pangyayari. Ganay, sinasabi niya, wala naman daw ganun. So, ibig pong sabihin, dito, ang pinag-uusapan po natin is about po sa sakit or sugat. So, ibig sabihin, hindi malala yung sugat o kaya naman sakit po. Yung usapan po dito po. Ano po? Ngayon naman po kapag halimbawa yung pinag-uusapan nyo is problema. Halimbawa sa isang company. Pero hindi naman gaanong malaking problema. So, maaari pong sabihin, halimbawa yung si A, itatanong ni A sa B, kay B na, daijoubu? Mondai nai? Sasabihin naman ni B, daijoubu, taishita koto nai.
Dito, alam po natin na pag nagsasalita po tayo, tinatanggal po yung ano, <laughs> yung mga ga, ni.
Ga.
So, taishita koto nai.
Ah.
O kaya naman, taishita koto ga nai. Hay, yun po. So, ibig po sabihin, okay lang. Hindi naman malala yung ano, sitwasyon. Sitwasyon na doon yung pinag-uusapan. Ano po? Hindi na yung sakit o kaya katawan. Kasi about po sa problem ng company na po yung pinag-uusapan. Ano po? Hay. じゃあ次いきます。
Mashi?
うん。マシは何ですか？
Mashi wa ちょっとわからない。
大丈夫、大丈夫。
Mashi, mabuti-buti na.
はい。So, ibig po sabihin po ng masi, mabuti-buti na. So, ibig po sabihin, hindi siya okay, as in okay. Pero, from, halimbawa, from injury, naging medyo gumaling-galing na, kumbaga, naging gumaling-galing na, o kaya naman mabuti-buti na. So, ibig po sabihin, from worst, naging medyo okay na. Ano po? Pero hindi ibig sabihin na gumaling na.
Mm.
From ito yung injury, nandito yung ano, yung ano ba, range po ito, ano, isang range. Dito yung injury, nandito sa baba, yung paggaling. Nandito po ang masi. Malapit na po sa paggaling. Masi. Masi ni natta.
Mm.
Okay na. Medyo okay-okay na ganyan po. Ano po? So, pag sinabing,
Mashi ni naru.
hay, pag sinabi po masi ni naru,
Malapit malapit ng magaling. Ganun ba?
magiging,
Magiging mabuti-buti na.
hay, kasi yung mabuti-buti po, ibig po sabihin, medyo gumagaling-galing na siya.
Magaling.
So, kaya, ninaru, mangyayari po yun. Ano po, so, magiging mabuti-buti na. Hay, depende po yun sa magta-translate. Pwede rin po maging magaling-galing na, o kaya naman, medyo okay na, umu-okay na. Hay, depende po yun sa pag-deliver ng nagta-translate. Pero yun po yung meaning niya. Ano po, from worst, ito, ano, as in wala ng problema, nandito siya sa malapit sa wala ng problema. Malapit po. Pero hindi pa po siya as in magaling. Ano po? Getting better pa lang po. Kumbaga. Hay. Na, sige kimashou. Last na po natin ito.
Umi, umimay?
Hay, omimai desu. Ano po ang omimai?
Umimay at Inday.
わからない。
Hmm, 難しいよね。Kasi, hindi ko lang po sure, hindi ko na po kasi maalala. Nung, hindi ko lang po alam. Kasi dito sa Japan po, meron po tayo dito sa Japan na kami, ano, <laughs> nagiging feeling ko Japanese na. <laughs> Hindi naman ako Japanese. Ano, um, dito kasi po sa Japan po, meron pong kultura na kapag nagkaroon ng sakit yung kapamilya nyo o kaya naman yung kaibigan nyo, pupuntahan nyo siya, pwedeng sa bahay, pwedeng sa hospital, para bumisita. Ano po? So, ang tawag po dun is omimai. Hay, omimai.
Umimay.
Hay. So, sa Tagalog, bumisita, enter parenthesis, sa may sakit or may sugat.
May sakit.
Hay. Sa may nangyaring ano, sakuna, ganyan po. Ano po? Bumisita. Omimai. Hay. From the word na miru, titingnan. Tapos ito pong mai po na to, alam niyo po yung ano, yung Japanese style po na yung nakakimono, sumasayaw. Mai po yun ang tawag doon. Yung may hawak po silang ano, pamaypay, as sumasayaw ganyan. Mai odori po.
Hmm.
Mai odori. Hay. So, ibig po sabihin, pupuntahan para, kumbaga, siyempre pag may sakit kayo, nandyan lang kayo, nakahiga lang kayo, sumaranay. Kumbaga, bored kayo. So, pupunta kayo para bisitahin niyo siya, tingnan niyo siya, at kumbaga, tatanggalin niyo ng kaunti yung pagka-bored niya. <laughs> Ano po? Kaya, ganyan po yung kanji niya. Hi! Diba? Pag sinabi po,
Umimay ni iko?
hi.
Umimay ni magpupunta para bumisita ga.
So des. Pupunta para bumisita sa may sakit.
Bumisita. Sa may sakit.
So des, so des, so des, so des. Hi, arigatou gozaimasu. Maraming salamat po.
はい。どうもありがとうございます。
Jun-san.
仙台。
So, meron po kayo guys katanungan sa mga
はい。
Ate Inday, gomen ne.
natakal po natin? Hi!
Ate Inday, gomen ne.
Hmm.
Ang yung nagpapa ano kasi si Mirin, si Ate Rin,
Hmm.
ano yun, totally wala kasing kanji suru no nihongo desho?
Ang alin po?
Kumbaga, kanji suru no kotoba arimasu ka? Nai desho ne.
Kanji suru. Ano pong gusto niyo po sabihin?
Kanjiru desho? Kanjiru.
Kanjiru desu ne. Kanji suru wa nai desu. Hindi po, ano, hindi po siya suru form.
So nan desu ne.
Kanjiru po siya.
Magiging ing, ing na kasi siya pag kanji suru. Ate Inday, anong tawag dito?
Hmm?
Yung tanong niya kasi sa baba, ano yung itami wo suru tsaka itami ga, ano yung pagkakaiba ng itami wo suru tsaka itami ga,
Itami suru wa no, not existing po.
ay, sorry, sorry, sorry. Itami ga kanjiru, yun ata yung gusto niyang sabihin. Itami wo, so, itami wo kanjiru desu yo ne.
Itami o kanjiru desu ne. Hai.
Itami ga kanjiru wa nai desu yo ne.
痛みを我 慢する。
Nai desu. Pag sinabi pong itami o kanjiru, nakakaramdam ng sakit.
Hai.
Sakit po yung itami doon.
Ah, hai.
Apa.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!